Hello guys! Magluto naman po tayo ng papaitan. Ipakulo na muna natin ang laman loob na tuwalya ba yan? Hindi ko alam kung anong tawag dyan. Nilagyan ko lang naman ng sibuyas, bawang, luya, and pepper with asin. Habang pinapakuluan natin, maggisa na tayo.
Mag so
So ginamit ko dyan yung taba-taba niya. Hindi na po ako naglagay ng mantika. At inilagay ko na rin ang garlic.
ka
Yan, gisa lang natin. Pagkatapos niyan, ilagay na natin ang luya para mas malinamnam. And onions. So, gisa lang yan na mabuti.
T
Tapos, ilagay na rin natin ang mga laman. Yan yata yung puso ng baka. And nilagyan ko rin ng beef meat. Isang set ko na kasi yan nabili guys, kaya hindi ko alam yung mga laman. Yan, lagyan na natin ng pepper. Igisa nyo lang yan ng mabuti para mawala yung lansa. Nung natapos kong napakuluan ng tuwalya-tuwalya for one hour, i-chop lang ng maliliit, then igisa. And yan na nga po yung liver ng baka.
sa
Igisa lang natin ng mabuti. Then, lagyan ng patis. Patis po talaga ang panggisa ko dito, guys.
para
Mas masarap. Lagyan na natin yung water. Mainit na yung water nung nilagay ko, guys.
pakuluan hour.
Pakuluan nyo lang ng mga one hour. Then, para mas masarap ang sabaw, lagyan ng beef cubes. Takpan and simmer for one hour. Ayan, natapos ng one hour na lang yung water niya, kaya dinagdagan ko.
Hour
Then, pakuluan nyo lang ulit. Yan, timplahan na natin ng asin. At nilagyan ko rin ng sili, pampabango. Yan. Pero parang kulang pa yung sabaw niya, guys. Dagdagan natin. More sabaw, much better.
more
Ayan na, lagyan na natin ng papait. Konti lang yung nilagay ko.
ko nyo
Depende yan kung gaano kapait ang gusto. Dinagdagan ko po pala ulit ng salt kasi kulang yung lasa.
and
Lagyan ko ng lemon para matanggal ang amoy.
nilagyan guys.
Lagyan ko rin ng sinigang mix, guys. Gusto ko kasi medyo maasim-asim ang papaitan ko ng konti.
So ayan guys, huwag
Na nga guys, kainan na naman. Huwag nyo masyadong pasobrahan. Nakaka-high blood to guys.
Thanks for watching!